Hello guys! Magandang gabi. Uh, sa, oh, sa araw na to merong isang tao na nalungkot. Pero ano, sasaya rin siya kasi meron isang bagay na nawala. Na nawala. Dahil alam kong pinaghirapan niya yun. Siyempre, sanay din ako sa wala. Kahit na yung bagay na yun na alam ko may mahalaga. Pero di ko kaya pag-interesan kasi di akin yun. Di ko pinaghirapan yun. Ginagawa ko yung video na to para hindi lang sa content, kundi para pagparisan na wag magkamkam ng iba na hindi sa kanya. Ito na, tumatawag na mga kadiskarte. Ayan, oh. Ayan, oh. Tumatawag na siya, oh. Ayan. Sagutin ko na. Hello po. Good morning. Good afternoon. Ay, tao.
Ah, sir, asan po yung cellphone?
Yes po, napulot ko po. Ito nga po, naka-video ako para ano.
Sige nga, sir. An- ah, sa Premier po ba kayo?
Ay, gumarahe na ako.
Po?
Gumarahe na ako, pero nandito ako sa may ano, sa may Caltex lang naman, sa may sarili.
Sige nga, sir. Pa- Pwede po tayo makita ng Premier, sir?
Pas, sa Premier pa?
Opo, sa may entrance lang po.
Oh, sige, sige. Kaya sa may ano, sa may emergency.
Sige nga po, sir. Sa hintayin ko po kayo sa emergency, sir.
Oh, sige po. Sige po.
Sige po, thank you po.
Tara, sa mama ko. Ay, sa mama na lang.
Try.
Karangalan ng ano namin ito, ng pila namin ito. Tara. Ay, ikaw na lang may. Tara. Eh, papunta na po ako.
Sige, sir. Thank you po.
Mm. Diyan ako nakapila sa Premier eh.
Kuya, ano na lang po sa E R?
Oo. Ayan po. Ayan po, uh, tumawag na yung ano, yung... Hello guys, tumawag na yung may-ari ng cellphone. Pupunta ako na sa Premier. Para, ano, wait lang ah. Ito po. <laughs>
Pala.
Hindi ko narinig na tumunog eh.
Mm, naka ano naman sa naka lapag na ganun.
Saan ba sir nakalagay?
Sa may ano, sa may paglagpas ng guardhouse doon.
Saan mo nakita kanina sir?
Sa may paglagpas ng guardhouse doon.
Kayo ba sinakyan namin kanina? Hindi po ano.
Hindi, hindi.
Ako na eh.
Naki, nak, nakita ko lang sa may lapag. Kasi may sinundo akong nurse na ano na sasakay din.
Ah.
Yan.
Sige nga kuya. Kuya, send mo na lang Gcash mo sa akin. Bigyan na lang ito ng ano.
Ah, uh, support, support na lang po sa may ano sa Facebook ko, John Paul Toro ko kaya sa may sa YouTube ko, Kadiskarte Hunter Mix Vlog.
Pamerienda niyo.
Yun.
Eh, i-search ko kuya. <laughs> Hindi ko matatandaan.
<laughs> Opo, yun na lang po. Ay,
Sabi ko na, tinakbo ko pa hanggang apartment. Sabi ko parang hindi ko makita yung cellphone ko.
Hinihintay nga lang po namin tumawag.
kaya naka-video naman ako.
Buti nga po to, mag, nag-call kasi po. Ano,
Sige po.
Sige po.
<laughs>
Sige po, kuya, pa-search ko na lang, kuya.
Kasi.
Parang maano ko. <laughs> Di ako nabala sa inyo sa bukas. Naistorbo tuloy ako.
Ayun guys, uh, ito na, na naisoli ko na yung cellphone sa may may-ari. Ayan. Kay, sa may ano, sa empleyado rin ng Premier, pala yung may may-ari nun. Ayan, masaya ako na ibalik ko yung cellphone na gamit niya. Alam ko naman importante yun. Siyempre, uh, sa di natin ano, wala tayong balak interesan, pag-interesan ang mga bagay na hindi atin. Paano? Dito na lang.